Yun guys, oh, kitang-kita. Watermelon daw. <laughs> Ayan guys, oh, kitang-kita yung asawa ko. Naglilinis ng sasakyan niya, guys. Dito ako sa veranda, guys, oh. Yun na. Napalaguan niya yung ano niya, sasakyan. Naglilinis ng sasakyan niya, guys. Psst. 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 Libby! Libby! Tinatawag ko, guys, hindi makaano. Hindi narinig. Ayan guys, so may helicopter, oh. Dalawa sila. Dalawang helicopter, guys. Yan pa yung isa, dalawa sila, oh. Yan. <laughs> Habang nandito ko sa veranda, guys. Kitang-kita yung dalawang helicopter. Tinitingnan ko kasi yung asawa ko. Naglilinis ng sasakyan niya. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, guys. Nagluluto ako ngayon, guys, ng chicken curry. Ito yung request ng asawa ko ngayon dahil gusto daw niya kumain ng curry-curry. Chicken curry. Ayan, guys. Habang yung asawa ko naman, guys, nag-washing ng sasakyan niya, nagluluto naman ako dito ng ano, tanghalian namin, guys. Okay na, guys. Sarap na. Lagyan na lang natin to. Kung okay pa siya. Okay na, guys.
Tapos, maghahanda ko ngayon guys ng dadalhin namin para bukas dahil magbe-beach kami. So, ihanda ko na lang habang may oras pa dahil 11 o'clock may pasok ako ngayon. So, ihanda ko yung mga gamit namin guys para bukas. Para mamaya pagkatapos ko ng trabaho, kunti na lang ang gagawin ko. Mga damit, yung swimwear na lang, oh, yung pangligo na lang namin ang ihahanda ko mamaya guys. So, tara guys, I'm excited. <laughs> Yan guys, lalagyan namin mamaya ng ice para bukas. Yan. Saka ito plato. May baso na din dyan guys. So, ihanda ko na rin yung misa. Ito, dadalhin namin bukas. Yan. Ready na for tomorrow. Wala, parang sira na to siya guys. Oh. Di bale. Yan. For the beach. Kukuha na lang ako ng ano, pang ano ba yan? Tablecloth. Ito, tablecloth. Ito na lang dadalhin ko bukas guys. Ito, tablecloth. Para sa misa namin guys. Yan. Ready na para bukas.